Bakit kaya maraming tao ang hindi nakakaintindi sa kahalagahan ng mabuting pagiging magulang? Medyo mahirap aminin, pero yung paglaki natin na may tunay na pagmamahal at pag-aaruga, malaking impact nito sa kung paano tayo gumalaw bilang matatanda. Pero ano nga ba ang itsura ng pagmamahal na yon? Isipin mo yung batang laging feeling safe at valued. Ano ba ang mga katangian ng tunay na mabubuting magulang? Ang mabubuting magulang ay matiyaga, maunawain at consistent. Nagbibigay sila ng boundaries pero may freedom pa rin. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 8 key principles ng good parenting. Halimbawa, isipin natin ang importance ng active listening. Kapag nakikinig talaga ang mga magulang, feeling heard and respected ang mga bata. Manood lang at i-grade natin kung pasado ba ang parents mo. Magsha-share tayo ng mga kwento at examples para mas maintindihan at ma-apply ang bawat principle. Ang isang mabuting magulang, alam niya kung paano makisama sa level ng anak niya. Hindi lang ito yung literal na pagyuko, kundi pati yung emotional na pagpasok sa mundo ng anak nila. Naiintindihan nila na hindi agad-agad nakaka-adapt ang mga bata sa mga gusto ng matatanda. Kailangan nilang ma-feel na priority sila. Ang pag-prioritize sa bata in the early stage, hindi ibig sabihin nito spoiled na sila, kundi binibigyan sila ng emotional security na kailangan nila para lumaki. Pwede nating i-practice ang attunement sa pang-araw-araw na buhay by engaging in activities na gusto ng bata. Simple actions like paglalaro ng board game o paghahalaman together, nakakapagpatibay ito ng bond. Regular conversations at quality time, like paglalakad sa park, importante rin. These moments, nakakatulong para ma-feel ng mga bata na naiintindihan at valued sila, kaya nagkakaroon sila ng secure attachment. Para sa isang bata, ang maliliit na bagay ay napakalaking bagay. Siguro yung sayong-saya na nararamdaman nila sa paglalaro ng Play-Doh, yung excitement sa pagdurog ng piece gamit ang kutsara, o yung lungkot kapag napunit yung paborito nilang libro. Pwede rin yung pagmamalaki nila kapag pinapakita nila yung bagong drawing nila, o yung tuwa nila sa pagpipitas ng bulaklak para sa magulang nila. Ang mga mapagmahal na magulang, hindi la binabalewala ang mga ganitong moments. Sa halip, sumasali sila sa excitement at nakikisimpatiya sa mga lungkot na nararamdaman nila. Bakit? Kasi ang pag-aaral ng empathy ay nagsisimula sa pakiramdam na naintindihan ka. Ito ang nagpapalago ng emotional development nila, kaya feeling valued at secure ang mga bata.
Parte ng paglaki ang pagkakamali at hindi maiwasan ito. Lahat ng bata ay madadapa at magkakamali habang natututo sila sa buhay. Ang mapagmahal na magulang, tinatanggap nila ang mga pagkakamali na ito dahil alam nila na bawat pagkakamali ay isang pagkakataon para matuto. Alam nila na ang kanilang reaksyon sa mga pagkakataong ito ay makakaapekto sa kinabukasan ng kanilang anak. Imbes na tawagin ang kanilang anak na pasaway o makulit, iniintindi muna nila ang sitwasyon. Nagtatanong sila at nakikinig ng mabuti, sinusubukan nilang intindihin ang mundo sa pananaw ng kanilang anak. Sinusubukan nilang hanapin ang dahilan ng kanilang kinikilos, dahil alam nila na ang mga ginagawa ng bata ay kadalasan dahil sa mga pangangailangan na hindi nila naibibigay o mga emosyon na hindi pa nila alam kung paano ipahayag. Itong mahabaging paraan ay nagtuturo sa mga bata ng isang mahalagang skill, ang pagpapatawad sa sarili. Kapag natuto ang mga bata na patawarin ang kanilang sarili, mas magiging handa silang sumubok ng mga bagong bagay nang walang takot na magkamali. Dahil dito, lumalaki silang walang labis na pagsisi sa sarili o takot na magkamali. Naiintindihan nila na ang pagkakamali ay natural na parte ng buhay at bawat pagkakamali ay hakbang patungo sa pag-unlad at pagbuti. May mga totoong sitwasyon na makakatulong para maintindihan ito. Halimbawa, kung nabasag ng bata ang isang laruan, pwedeng pag-usapan ng mga magulang ng mahinahon kung ano ang nangyari at paano ito maiiwasan sa susunod. Pwede nilang pag-usapan ang kahalagahan ng pagiging maingat. Pwede rin nilang isali ang bata sa pag-ayos ng laruan para matuto sila ng responsibilidad at problem solving. Itong praktikal na paraan ay hindi lang nakakapag-ayos ng laruan, kundi nakakapagpalakas din ng kumpiyansa at kakayahan ng bata. Isa pang halimbawa ay sa mga aktibidad tulad ng pag-bake. Kung magkalat ang bata, pwedeng tawanan lang ito ng mga magulang at gawin itong isang masayang learning experience. Pwede nilang ipakita sa bata kung paano maglinis at ipaliwanag na lahat ay nagkakamali kahit ang mga matatanda. Ito ay hindi lang nagtuturo ng pagpapatawad, kundi nagpapakita rin na ang mga pagkakamali ay mga pagkakataon para umunlad. Pinapatibay nito ang ideya na ang mga pagkakamali ay natural na parte ng pag-aaral at pag-improve. Ang pagbabasa ng mga libro tungkol sa pagpapatawad at pag-uusap tungkol dito ay makakatulong din para mapalakas ang mga aral na ito. Ang mga kwento ay makakapagbigay ng mga relatable scenarios na makakatulong sa mga bata na maintindihan ang konsepto ng pagpapatawad sa mas malawak na konteksto. Panghuli, ang pagkakaroon ng bukas na pag-uusap tungkol sa mga nararamdaman at pagkakamali ay nakakatulong sa mga bata na maintindihan na lahat ay nagkakamali at okay lang na patawarin ang sarili at ang iba. Ang mga pag-usap na ito ay pwedeng mangyari anumang oras, tulad ng oras ng pagtulog, at pwede itong maging isang nakakapagpakalmang paraan para tapusin ang araw.
Lahat ng bata dumadaan sa kakaibang phases, ganito sila mag-explore at matuto. Natural lang ito sa paglaki at pagtuklas sa mundo. Minsan, parang kakaiba o nakakapag-alala, pero importante ito sa development ng bata. Kunwari aso, kumakain lang ng pulang pagkain, o gusto laging suot yung same outfit araw-araw, ilan lang yan sa mga halimbawa. Nakakalito man para sa mga magulang, madalas naman ay harmless lang ito at panandalian. Normal lang at panandalian din ang pagkakaroon ng imaginary friends o paggawa ng mga fantasy worlds. Nakakapag-enhance pa nga ito ng creativity at problem-solving skills. Ang mabuting magulang, kalmado lang dahil alam nila na parte ito ng journey ng anak nila. Alam nila na mahalaga ang pagiging matiyaga at maunawain. Dahil alam nilang hindi dinidefine ng mga quirks ang anak nila, kaya tinatanggap nila ang mga unique behaviors na ito. Nakikita nila ito as opportunity para mas maintindihan ang anak nila. Iniiwasan nilang ilagay sa box ang anak nila, tulad ng mahiyain o bossy. Bagkus, sineselebrate nila ang individuality ng anak nila at ini-encourage silang i-explore ang iba't ibang aspeto ng personality nila. Mahalagang bigyan ng space ang anak para mag-experiment sa identity nila. Itong freedom na ito ang nagpapahintulot sa mga bata na tuklasin kung sino sila at ano ang gusto nila ng walang takot na ma-judge. Masusuportahan ng mga magulang ang mga anak nila by engaging sa imaginative play nila at pagpapakita ng interest sa mga unique hobbies nila. Itong involvement na ito ay hindi lang nagpapatatag ng parent-child bond, kundi nagpapalakas din ng kumpiyansa ng bata. Ang pag-aaral tungkol sa child development at pag-attend ng parenting workshops ay makakatulong din sa mga magulang na maintindihan at suportahan ang mga phases na ito. Ang kaalaman ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga magulang para ma-handle ang mga sitwasyon na ito ng maayos at may pang-unawa. Mahalaga ang open conversations at pakikinig sa mga iniisip at nararamdaman ng anak. Itong open communication ay nagbubuo ng tiwala at nakakatulong para ma-feel mga bata na valued at naririnig sila. Ang pagbibigay ng safe environment at pag-encourage ng self-expression ay nakakatulong para ma-feel ng mga bata na secure sila habang dinadaanan nila ang mga unique phases nila. Itong security na ito ang pundasyon para sa healthy emotional and psychological development. May mga batang parang ayaw humiwalay sa magulang nila, pero okay lang yon. Ang clinginess ay paraan lang nila para humingi ng reassurance. Ang pagsasabi sa kanila na magpakalalaki ka o be brave at a young age ay hindi nakakatulong. Ang secure independence ay nagmumula sa pagkakaroon ng freedom na umasa muna sa kanilang mga caregivers. I encourage ang independence ng anak mo by being a reliable source of comfort and support. I-celebrate ang maliliit na hakbang patungo sa independence at lagi silang i-reassure na nandiyan ka kapag kailangan ka nila.
Alam ng isang mabuting magulang na hindi nila kailangang maging perpekto. Bagkus, pinapakita nila ang pagiging tao nila. Pwede silang maging goofy, magulo o medyo masungit pagkatapos ng mahabang araw. Itong mga imperfections na ito ang nagtuturo sa mga bata na okay lang maging tao. Halimbawa, pwedeng aminin ng mga magulang na hindi nila alam ang lahat, tawanan ang sarili nilang mga pagkakamali, o magkwento ng mga kapalpakan nila noong bata pa sila. Pwede nilang ipakita ang kanilang kahinaan by discussing their fears and hopes with their children. Ang mga ginagawa nilang ito ang naghahanda sa mga bata na bumitaw kapag oras na para mamuhay ng mag-isa, knowing na okay lang na maging imperfect. Parang boring pakinggan, pero ang mga bata ay lumalaki ng maayos sa stable na environment. Hindi nila kailangan ng magulang na laging may bonggang sorpresa. Ang kailangan nila ay yung maasahan at consistent. Ang pag-alam kung ano ang aasahan ay nakakalikha ng sense of safety. Kaya ang mabubuting magulang ay sinisikap na maging matatag, kahit na magulo ang buhay. Ang mga practical na tips ay ang pag-set ng regular na oras ng pagtulog at pagkain, paggawa ng weekly family schedule, at pagplano ng weekend activities. Mahalaga ang pagiging present sa mga importanteng moments at pagbibigay ng emotional support. Magpakita ng patience, understanding at consistent love para makatulong sa anak mo na makaramdam ng seguridad. Ang pagiging magulang ay hindi 50-50 relationship at hindi ito inaasahan ng mabubuting magulang. Nagbibigay sila ng pagmamahal ng walang kondisyon at walang hinihinging kapalit. Ang gantimpala sa lahat ng kanilang paghihirap. Ang makita ang kanilang anak na lumaki bilang isang mapagmahal at may kakayahang adulto. Handa nang ipasa ang pagmamahal na iyon. Ang mga acts of unreciprocated love na ito ang humuhubog sa paglaki ng mga bata. Itinatanim sa kanila ang mga values ng empathy, resilience at selflessness. Ang mabuting pagiging magulang ay ang pagiging nandiyan, consistently at patiently, para sa isang batang natututo pa lang sa mundo at sa kanilang sarili. Tungkol ito sa pagiging nandiyan sa hirap at ginhawa, sa tagumpay at sa pagkabigo. Bawat sandali, maliit man o malaki, ay nakakadagdag sa paglaki at pag-unawa nila. Mahabang proseso ito, puno ng sakripisyo at kawalan ng katiyakan. Yung mga puyat, maagang gising, yung constant balancing act between work, home, and personal time, nakaka-overwhelm. Pero, ang mga sakripisyo na ito ang bumubuo ng isang nurturing environment. Pero sa huli, ang effort na ito ang humuhubog sa mga individual na kaya humarap sa buhay ng may kumpiyansa, resilience, at tiwala sa kanilang kakayahan. Bawat milestone na abot, bawat challenge na nalampasan, ay patunay ng walang sawang suporta at gabay na binigay ng isang dedikadong magulang.
Sa buong video na ito, tinalakay natin ang iba't ibang aspeto ng mabuting pagiging magulang, mula sa pagbibigay ng emotional support hanggang sa pagtakda ng boundaries at pagiging isang role model. Pinag-usapan natin ang kahalagahan ng komunikasyon, ang kapangyarihan ng positive reinforcement, at ang pangangailangan na magpakita ng mabuting halimbawa. Maraming salamat sa panood. Huwag po kalimutang share, like at mag-subscribe.